Hello everyone! Good evening po sa ating lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po sa nangyayari po. Hindi natin po inaasahan na magkakaganito po si Rina. Ayan, mga kapatid, ano ba naman? Ano naman? Sino ba dapat atin sisihin? May dapat ba tayong sisisihin dito, mga kapatid? Ang opinion ko lang po, mga kapatid, ang responsibilidad po dito ay ang magulang. Di ba? Na si Rina po ay walang wastong pag-iisip. Di ba? Kung ano ang ipagagawa sa kanya ay gagawin niya. Di ba po? Kaya lang po, ang katanungan, sino ba ang may responsibilidad dito? Kay Rina. Di ba? At mayroon nga po, mga kapatid, na nag-comment sa akin na yung mga picture daw ni Rina, dati pa daw po yun nung nasa Kiroda. Di ba? Paano po natin masasabi na gumagawa lang silang kwento na ito ngang mga picture ni Rina ay noon pang nakiroda? Di ba yung nakatulala doon sa loob ng sasakyan? Riniaksyonan ko po yun. Pero may nag-comment po doon na yan daw pong picture ay luma na, noon pa na nakiruda at mayroon lang po daw na nagpapalabas, gumagawa ng issue. Para sa akin po, mga kapatid, luma man o bago, kailangan po na magkaroon tayo ng responsibilidad dito kay Rina, lalong-lalo na si Nanay Melanie. Diba? Kinuha ni Nanay Melanie si Rina sa Kalingap dahil sabi niya ay aalagaan niya at ipagagamot niya sa St. Luke. Nasaan po Nanay Melanie? Bakit po nagkaganito si Rina? Diba? Bilang isang magulang, hindi po dapat hayaan na gawing katawa-tawa ang anak. Di ba? Kung napanood nyo, mga kapatid, yung sa TikTok na sumasayaw si Rina na halos po nandito yung bra at naku po, nakakaawa. Nakakaawa ang isang bata na kagaya ni Rina na wala po siyang alam. Kahit ano pong ipagagawa mo sa kanya gagawin. Di ba?
Kaya, sino ba po ang dapat natin sisihin, mga kapatid? Dito po, ang masasabi ko lang po, wala na tayong nangyari na ang nangyari. Wala po tayong dapat sisihin, kundi si Ate Melanie. Dahil ang nangako si Ate Melanie na aalagaan niya, ipagagamot niya sa St. Luke, ay nasaan po siya ngayon? Bakit hindi niya po ito nabantayan? Di ba? Nakakalungkot po at nakakaawa po si Rina dito. Hindi dapat natin ito pagtawanan at serious po dapat itong pag-usapan na sana hindi na maulit pa ang ganito pong sitwasyon. Dapat yung responsibilidad bilang isang magulang, tutukan mo po yan, Ate Melanie. Dahil po, magulang din ako. Ayaw na ayaw ko sa lahat yung pagtatawanan ng aking anak at mabubuli ang aking anak dahil sa kapabayaan nating magulang. Di ba? Napakahirap po. Kaya ang masasabi ko na lang, Ate Melanie, sa sitwasyon na to, hindi na kita sisisihin. Sa pagkakataon nito, dapat maging aware ka sa mga nangyayari sa iyong anak. Dapat bantayan mo, alagaan mo kung talagang may malasakit ka bilang isang magulang. Di ba? Kaya nakakaawa po. Hindi na alam kung ano ang nangyayari sa kanya dahil alam naman natin nung nasa Kalingap siya, naaalagaan siya ni Rhoda, napapaliguan araw-araw, lahat ginagawa, nakakapag-aral. Ngayon, nasaan ngayon? Ang sinasabi naman, nakakapag-aral ba ang anak niyo? Di ba? Sabihin man natin, mahina, walang matututunan, at least po, kahit papaano, siguro naman ay matututunan naman yan na kahit dalawang salita o may papasok dahil tingnan nyo naman nung nasa Kalingap, di ba mga kapatid? Nung nasa Kalingap, naging maayos si Rina at hindi talaga yan pababayaan. Di ba? Pinagagamot. Alam niyo yun, may laging po may check up si Rina at yung gamot ni Rina dapat maibigay yan sa tamang oras. Ngayon, parang ano, nasaan? Tapos, ano ba ito? Aalagaan mo, Ate Melanie, o pagkakakitaan mo? Di ba? Dahil ang isang kagaya po ni Rina na nandyan, kinuku na yung mga sponsor na sinasabi nga, Yung mga wakwak daw kuno. Ayan. Ako sa totoo lang, ayaw na ayaw kong sanang magre-reaksyon ng ganito dahil naiintindihan ko po at na parang naaawa din ako kay Ate Melanie sa kalagayan niya bilang isang magulang, di ba? Huwag tayong magpapadala, huwag tayong masisilaw sa anong mga pangako ng ibang tao, kagaya po dito sa mga wakwak. Di ba? Sinasabi nilang wakwak. At panoorin po natin yung live ni Kuya Val tungkol nga dito kay Rina na talagang hahanapin si Rina at muli yang idudulog sa DSWD. Di ba? Kasi yun lang talaga ang mangyayari dito. Dahil nakita natin yung video na in-upload sa TikTok na halos po labas na yung didi ni Rina. Di ba? Nakakaawa po yung bata na napapagtawanan. Naging viral dahil dito. Sino ba ang may responsibilidad? Sino ba ang nag-aalaga? Di ba? Ang akala namin, aalagaan ni Ate Melanie. Bakit iniwan mo Ate Melanie sa Maynila? At sino ba talaga ang responsibilidad na dapat po sisihin? Hindi po natin pwedeng sisihin ang ibang tao, kundi lang po yung magulang. Dahil kinuha mo si Rina sa poder ng Kalingap at sabi mo nga, ipagagamot, ano ngayon ang resulta? Sino ba po ang dapat sisihin? Yun, di ba? Mga katanungan, di ba? Dahil iyan, pagdating ng araw yan, pagtatanggihan, tatanggi, ay hindi ako niyan, hindi ganyan, ganyan. Magpapaulit-ulit, magtatanggi po yan. Pero sino po ba ang may responsibilidad? Di ba? Balita pa nga na ilalabas ng bansa si Rina, dadalhin sa US. Ay nako, ang hirap po niyan mga kapatid. Madaling sabihin, mahirap gawin dahil si Rina ay minor de edad. Hindi pwede yan na kunin na kung sino man. Tandaan niyo po. Diba? Kaya ibinigay kay Ate Melanie si Rina dahil talagang may priority si Ate Melanie na si Rina ay mapapunta sa kanya dahil siya ang magulang. Pero kung ganito naman po ang sitwasyon na nagkaroon po ng hindi maganda dito sa social media ay yung iyong anak, siguro naman po may karapatan din si Kuya Val na idulog ito sa DSWD para muling maalagaan ang Kalingap. Ano? Akala ko ba hindi nyo iba-vlog? Eh ngayon, nasa TikTok.
'Di ba? Kaya sana ako doon sa nagme-message sa akin, yes, naiintindihan ko po bilang isang magulang, pero sa sitwasyon na ito, sino ba ang dapat natin sisihin? 'Di ba si Ate Melanie dahil siya ang magulang, siya ang kumuha kay Rina na ang sabi niya aalagaan niya at pagagamot niya. Kung nasa Kalingap yan, masaya si Rina na nai-enjoy niya ang pagiging bata niya at nagkakapag-aral pa. 'Di ba? Kaya di ko masasabi talaga mga kapatid yung ganitong sitwasyon. Nakakaawa po talaga. Awang-awa ako bilang isang magulang na wala tayong inangad yung kabutihan ng ating mga anak, 'di ba? Nakakaawa po. Kaya Ate Melanie, at doon sa mga nagsasabi na may karapatan si Ate Melanie. Opo, may karapatan si Ate Melanie dahil nga po siya ang nanay. Pero isipin po natin yung kapakanan ni Rina, di ba? Dahil hindi naman po normal ang kanyang pag-iisip. Kailangan po yan yung gabay ng isang magulang, gaya ni Ruda ng ginagawa niya. Ginabayan, nakapagtapos ng grade 6, talagang nakakatuwa. At nakakausap mong maayos, sumasagot ng maayos, hindi kagaya noon na laging tulala, di ba? Gusto niyo bang bumalik sa dati si Rina? Di ba po? Yun. Alam niyo po, sa totoo lang, mga kapatid, mai-share ko lang sa inyo. Ito si Founder Ann, dati nagagalit ako sa kanya, na-reaksyonan ko. Pero sa ngayon, talagang aliw na aliw ako sa kanya. Pinanonood ko yung mga live niya, yung mga reaction niya kay Rina. Talaga pong aliw na aliw ako sa kanya dahil may katotohanan po yung mga sinabi niya. Dahil nakasama naman kayo, di ba? Kaya, sa totoo lang, sabihin man natin dati hindi natin gusto ang isang tao, pero pag ngayon gusto na natin dahil gumawa ng tama. Yan. Yan po ay si Founder Ann, na pinanonood ko po siya, natatawa po ako, tuwang-tuwa po ako, aliw na aliw po ako sa kanyang manood ng live niya dahil po nga dito sa mga wakwak. Ayaw ko na pong magpangalan kasi alam mo niyo na na minsan hindi rin maganda talaga tayo basta-basta nagpapangalan. Pero ako dito, patas lang ang reaksyon ko.
Bilang isang magulang, dapat ang may responsibilidad po niyan ang magulang. Huwag ipagkakatiwala sa ibang tao dahil si Rina hindi basta-basta po na ipagkatiwala sa iba. Di ba? Dahil si Roda, sanay na. At nakita naman natin yung resulta nung si Roda ang nag-aalaga, nung nandyan sa Kalingap, di ba? Ngayon, mga kapatid, ano sa palagay niyo? Sino ba ang may responsibilidad sa pangyayaring ito? Di ba? Kaya, mga kapatid, kayo na po ang maghusga, mga viewers, dahil po, para sa akin, si Ate Melanie dito ang may responsibilidad sa kanyang anak, hindi ang ibang tao. Kaya dapat mag-iingat tayo sa bawat gagawin o subaybayan ang iyong anak para hindi po mapahamak. Yun lang po, mga kapatid, hanggang dito na lang at marami pong salamat sa mga viewers ko at nagmamahal kay Malou de los Santos na patuloy na nagsusuporta. Thank you so much. Suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab at Roel of Malalag at si Rochelle at yung iba pa po na aking mga kasamahan sa pangunguna po dito sa Danjoy Kilig Overload. Nandiyan po si Miss Bopel at ang aking mga kagrupo po. Thank you so much at suportahan po natin si Cel TV PH at Banat Bag 6 po. Ayan. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At ayan, suportahan niyo po ang Malou de los Santos. At ito po ay alam niyo na kung saan napupunta ang kinikita po ni Malou de los Santos kung may kinikita. <laughs> Ayan o. Andito na lang sana, Ate Melanie, pag-isipan mo mabuti dahil nakakaawa po ang iyong anak. Huwag po tayong magpapadala sa magagandang pangako. Ang pera po ay nakikita, pero ang tiwala, mahirap pong ibalik. Marami pong salamat. Paalam. Bye-bye you. We love you. Bye-bye!